Welcome to Pilgrim's Channel.
Welcome back mga kapilgrims. Part eight na po tayo sa ating kawanggawa sa isla ng Olango. Ngayon ay July eleven, twenty twenty-one. Tumungo na naman ang Team Pilgrims sa isla ng Olango upang ipamahagi ang kaunting grasya sa ating mga kabataan. Nag-ambag-ambag ang Team Pilgrims upang makabili ng anumang bagay na makapagpapasaya sa ating mga kabataan. Subalit pagkain ang ating minabuting ipamahagi. Subalit habang naghihintay ang Team Pilgrims sa aming paglarga, ay naispatan ng aming kameraman ang pangyayaring ito. Muntik nang makasagasa ang isang malaking pump boat doon sa maliit na pump boat. Buti na lang at hindi nasapol. Ang mga malalaking sasakyan na ito ay ang pangunahing transportasyon ng mga taong nagbabalak na pumunta sa Olango Island. Paalis na ang aming sinasakyan at excited na po tayo na makita ang mga kabataan sa isla ng Olango. Napaka-presko talaga ng hangin dito sa gitna ng karagatan.
Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw
Salamat sa Panginoon at ligtas tayong nakadaong sa pier na ito. At ito na nga ang isla ng Olango.
Yaw, musinggit ug maghugyaw, balaan dalaygon Nga Dios. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw,
At tricycle naman ang pangunahing transportasyon sa isla ng Olango. Mula pier hanggang sa ating feeding site, ito ay umaabot ng twenty to thirty minutes at forty pesos naman kada tao. Subalit, tatlo lamang ang pwedeng ikarga sapagkat meron po tayong social distancing.
Tuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw.
At ito na ang ating feeding site.
Karon ang adlaw
Hello guys, uh, magandang araw po sa inyo. Ito po muli ang Pilgrims Channel. Oras na naman po upang ipamahagi ang kaunting grasya dito sa isla ng Olango at nakarating na po tayo sa ating site. At tara, tingnan po natin ang kaganapan dito.
Ayaw, musinggi ug maghugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa
Masaya pong naghihintay ang ating mga kababayan dito sa isla ng Olango.
Way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko
At bago natin ipinamahagi ang ating kaunting handog, ay nagkaroon muna tayo ng maikling programa. Nakipag-awitan muna ang Team Pilgrims at nakipagsayawan na rin.
Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw Sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan.
At siyempre, bago natin ipinamahagi ang ating munting handog ay nagkaroon muna tayo ng pagsisharing ng salita ng Diyos. Puntahan naman natin ang mga kabataan. Amin silang ibinukod sapagkat meron din po silang mga teachers.
O lion kay natoy time nga nawala ang kanang usa sa iyang mga karnero nya iyang iya jud gipangita, nakigaway siya og usa ka lion.
Enjoy na enjoy naman ang ating mga parents sa pakikinig ng salita ng Diyos. At siya nga pala mga kapilgrims, kung nais nyo pong maging bahagi ng kawang-gawang ito, ay maaari nyo po kong kontakin.
At nang matapos ang ating mga programa ay atin nang ipinamahagi ang ating kaunting grasya sa ating mga kababayan. Umuwi ang Team Pilgrims, bitbit ang tuwa ng ating mga kababayan sa isla ng Olango. Tuwa na hindi kayang bayaran ng anumang salapi. Hindi na kailangang maging mayaman upang tayo ay makatulong sa ating kapwa. Kung ano lang ang meron tayo, ito ay sapat na upang mapangiti ang ating kapwa. Hanggang sa muli mga kapilgrims, kung bago ka pa lang sa channel na ito ay huwag kalimutang isubscribe ang Pilgrims Channel. May God bless you. See you next time.